Ayan, for today's videos tayo mga ka-idol. Ayan, ako po'y nagre-ready ng kami ay mangingilaw. Aalis kami ng alas 4 ng hapon at kami ay mangunguha muna ng mga sikad. Yung bang hibasanan ba guys, yung sinusungkit, ayan. Kami mangunguha muna nun bago kami, habang hindi dumidilim, ay kami ay mangunguha muna ng maigi ring sabawin. Ayan. Siguro dadalhin ko ngayon ang aking cellphone at magbibideo ulit tayo ng pagdampot natin ng kalintugas. Ibibideo natin kung paano tayo masipit. Ayan. Wala kaming dalang kahit na anong yung tinatawag nilang pana o ang tawag doon, sibat, yun ba sibat? Ayan, wala kaming dalang ganon. Ang amin lang talagang ginagamit na panghuli ng kalintugas, talagang daliri lang ang pinanghuhuli namin ng kalintugas. Ayan. Pero siguro kung yung mga malalaki na talaga, yung mga katang, baka kami <laughs> mahirapan ng manghuli nun guys. Siguradong sigawan kami dun sa lalauhan kapag kami nakikita ng malalaking katang. Kailangan namin yung yapakan. Yayapakan namin yung pinakatangkuhong nun. Tapos saka namin hahawakan yung dalawang sipit. Ayan. Ganun lang ang gagawin namin. Pero kung kami may dalang sigpaw, kapag kasya sa bunganga ng sigpaw, kaso maliit yung dala namin sigpaw. Wala kasi kami sigpaw. Ilang panahon din na kami ay hindi nakapangilaw. Dahil nga sa wala kaming padlight, wala kaming ilaw, ay yung aking hipag nangakit kanina. Ay medyo matagal-tagal na rin kami bago kami ay hindi nakakapangilaw. Kaya ayun, naghagilap ako <laughs> kung saan ako pwedeng manghiram ng ilaw. Kaya nakahiram ako dun sa aking pamangkin. Kaya ayun, tuloy kami ng pangilaw. Ayan. Abangan nyo yung aking i-upload guys na pagdampot muli ng kalintugas. Kaso medyo hindi natin sigurado yung panahon. Medyo maulan kasi dito sa amin. Iinit, uulan, iinit, uulan. Ganun ang panahon dito sa amin ngayon. Magdadala lang ako ng garapon na pwede kong paglagyan ng aking cellphone na kung sakasakali na uulan doon sa dagat ay meron akong paglalagyan, tapos ibabalot ko pa sa plastic yung aking cellphone para hindi mabasa. At kapag ka ganong uulan, siguro hindi tayo makakapag-video dahil ang aking cellphone ay hindi ko pwedeng basain. Dahil Ang aking cellphone eh talaga namang malapit-lapit na yung mamaalam, sabi lang. Hindi makabili ng bago dahil mahihirapan ako. <laughs> Doon nga tayo sa isang kilong bigas eh, tayo nahihirapan pang bumili ng cellphone pa kaya, o di ba mga ka-idol, kaya medyo konting ingat sa cellphone, ano guys. Ayan. Ako'y magpapaalam na dahil kami ay magre-ready na. Baka yung aking kasama ay maya-maya ay andito na. Naliligo pa nga lang ako ay andyan na, namimiyagak na dyan sa labas at ano, nangangakit na. At gustong makapanuso muna kami o makapanikad bago kami mangilaw, bago dumilim. Ayan, magandang hapon na lang sa inyong lahat.